Aw kanang kanang tuwa kuno siya sa Dubai. Hmm?
Hirap nang nakatuwad.
Ingon siya. Di ako sa Dubai, alam sa man
Te, kaon ra diha, te.
Sige, sige.
ka sa Dubai, nanarbaho.
Video-video siya.
Nangilad, di man di man Dubai, naman di siya sa Mandaluyong.
Oh, sagdi na sa ate kay mag-vlog man na siya. Ihiwalay mo yung ano diyan, yung iba lang.
Naihinog-hinog oh, ibabaw na. Hindi ka mo file, mapukan man na.
Kinsa man?
Kanang saging mapukan. Oo, di adigoy dire.
Hi, Neng. Hi, Neng.
Wa di pa man nila.
Single naman as Nining Noy, ikaw putol Noy.
Ha? Kana na lamang tiba yung usa ka green. Tapos kanina ibabaw. Hi.
Ay, ito ana.
Kana na lamang last na lang green.
Napay paong darote.
Kung magawa sa mga
Pila ka crates ng hinog na lang?
Duha.
Duha. Duha no? Ano ba lang ang siguro? Daghan ko dahil dito.
Yeah, short video na pod.
Maho, malabo man ganina. Ah, nag naggo naman dahil na ah.
Oh, nara, oh, nana, oh, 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 oh. Hinay-hinay, eh, malibat pud ta ana.
Nagwapa buyag na ini nagkamada na ini mga saging oh.
Kita na ng muscle na itong ko.
Mga igagaw ba? Mani ilang negosyo guys. Negosyo ng tiyahin ko. Siya ang naghawak. O sige, malay mo, malay ang Ginoo. Mag-click. Ay nako, ako ang assistant.
Ko ang assist. Eh? Kani, humon pa ni.
Adyan na na ihumol Noy.
Aw di na?
Panghumol man din na guys. O, eh, panghumol.
Ugaw.
Mingay, bilisan mo kain dyan.
Kato na lang ang hinog Noy.
Bili na kayo guys.
Ha?
Kanang hinog diha.
Oh.
Aron Pasay lang sila naglalako. Sir John Re, bumili ka na ng saging.
Kaning hinog?
Kaso lang ang mahal ng saging dito pala. Ang mahal pala ng saging dito sa Pasay.
Sa man hinog? Yung mula gyapon.
Dire Noy, isaw-saw Noy.
Isawsaw gyapon ang hinog.
Tagpila na ng kilo sa inyo ha diri ang lakatan?
one twenty, sandaan.
one twenty or isang daan, Sir John Ray, ang ilang lakatan. Unya, ang kuan, ako kay mangno ng uban. Unsa pa pangalan ana?
Latundan.
Ang latundan eighty.
Chinta.
Unya, ang sunod
Wala na.
Kanang
Parehas natin.
kana bang usa nga nadungag unon?
Ah, saba?
Wa sila. Wa sila dili.
Ay, waday sila isa ba, Sir John Ray? Lakat lang. Yan lang, Sir John Ray, ha. Sinasabi ko na sa iyo kung anong kuan tagpila sa ilaha.
Dami oh, di pa dali.
Hmm, daghan gyud na Sir John Ray, palit na. Palit na Sir John Ray. Naara ba ka sa Pasay?
Tapos Maricaban.
Maricaban, unya. Naara ba ko sa Maricaban? Wala na gyud ta nagkita ba? Dako malagi ning Maricaban.
I-short video ra na nimo.
D- depende.
Dapat pinahiga mo na lang.
Oh, wag na, hayaan mo na, pwede naman di pahiga. Hmm, mao na ilang saging guys. Oh. Nga na pa may extra pa ng iring oh. May extra pa ng iring.
Umag panday-panday ka sa ang murag correct.
Isawsaw pa din na. Aw di na.
Saw-saw.
Ay sawsaw gyapon.
Kuma pwede na ni balik siya.
Oh, baligya pwede na ibaligya mo pon.
Ano, really?
Wala na.
I told you.
Ha? Wala na pala inog.
Naran daghana unsa pila ra ka buok ang magtinda.
Gawas-gawasan mo na
Anam ana man ako gani.
Ay, ugma, hurot ng Juya. Ha? <laughs> Juya, ang gusto kang tinda, te.
Aw. Pilado na mo dyan sa palengke.
Kinsa?
Ito rin tinda.
Anong yung sabi?
Nga, baklas.
Sir Junre, makita na nimo kini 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 oh, kanang babae na magwapa, kini kini kining kining
Oo. Oo.
Ay, bahala pa tayo mabinta.
kining niwang Sir Junre, kini siya.
Yun isa oh. Ito yung isa nag...
Kani palita. Kani ay mo palitan.
Balik siya.
Na.
Kay mingon man na siya asa dapita. Diya daghan ra ba nagtinda diha nya? Daghan ra ba nagtinda da sa Maricaban og saging? Kini kini kang gwapa oh, buyag kini nga sexy kana makita nimo na. Mm. Palit ka diha.
Kasi nakagmasi.
Nakay tawad. Yellow man ang color ana.
Parang kay siya ba ang
Magaan ang dulo.
Yan na guys, mo na negosyo diri ani Yaya P sa Pasay.
Doon daw.
Mo ni mga gagmay pang mga negosyo ba? Mo na giingon, umpisa pa maalang gagmay.
Isa pa, umpisa.
Umpisa lang yang ginagmay basta na ah.
Ginagmay basta pwede.
Maabot ra gihapon ang dinagkuay. Biruin mo five hundred fifty kilos perting daghana. Unya guys, mag maayo gani nang ila diri ah guys kay ag dinhi ah guys no. Oh, arang gagmajar ang ilahan diri ah. Samantalang dito ah, sa amo sa F T I perting dagko ah diri. Nya inigtinda nila guys, ukngon pa day kuno ni. Naku, lugi na sila.
Nagtimbang ako. Kay
Kaya sila madaog milyon. Ya uso, ginani na
Come
Wala lang. <laughs>
Sige man kay guhit dira.
Ay, Diyos ko, mura magkakutong bata. Depende mo sa mga kuha. Na ingani ko may no.
Ng ano guys, yung ano ba yan, lakatan?
Tundan, tundan.
Aw, latunda na pile na guys. Ayan oh, one, uh, five hundred fifty yan kilos.
Siyan. Ang saunan.
Dami guys, no?
Biyan, biyan din.
Yan na Sir John Ray, yan yung tiyahin ko, oh. May-ari ng saging.
Hmm?
Ah, nag-cashier. Ah, nag, nag,
Oh, nara, oh, nana, oh. Ay, eh, malibat pud ta ana.
nagwapa buyag na ini nagkamada na ini mga saging, oh. Tiyahin ko, siya ang naghawak. O sige. Hmm, napile na siya guys, oh. Ang dami ah. Dami na to. Okay guys, please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more updates sa mga upcoming videos.
Te dalhan ni Tiyo.
Bye!
Kuan.